Napakadami ko nga labahin ngayong araw dahil tinamad nga ang mamshi nyo na maglaba. Bago nga maglaba itong mamshi nyo, syempre heto't mag-aamusal nga muna tayo para may laman nga ang ating tiyan. Alay, napakahirap nga na maglaba kapag wala nga laman ang ating tiyan dahil napakahirap nga kumilos dahil nga nakakalambot nga pag ganito nga yung senaryo. Heto nga at bago ko nga umpisahan itong gabundok na labahin, ay tignan nyo naman kung pera nga lang to, ay siguro nga ay mayaman na nga ako. Alam nyo, tuwing naglalaba ako, hindi nga makisama itong panahon. Kanina nga lang ay kay pagkainit-init, tapos mamaya nga ay umaambon-ambon na. Mabuti na nga lang, hetong unang batch nga ay naisampay ko na itong mga pantit bra nga at itong mga uniform nga. Ilang araw din nga ako na hindi nakapaglaba mga mamshi ko dahil nga tinatamad nga ang person maglaba. Abay siguro nga ay hindi lang naman ako ang tinatamad maglaba, siguro nga aminin nyo ay kayo din. Ayan na nga, umulan na naman kaya heto nga't napatigil na naman ang paglalaba ko. Naglaba pa naman nga ako ng mga kumot eh hindi ko nga alam kung matutuyo ba to or hindi. Meron naman nga dryer pero iba pa din nga kapag naaarawan ng ating sinampay. Ito nga't umaraw na kaya tuloy-tuloy na nga ang paglalaba ko. O siya, hanggang dito na lang muna.